Ang una ko pong napansin doon is lumobo yung, yung dalawang um, dalawang Mindoro, isang Oriental, isang Occidental.
Occidental.
Ang N E P po nila is something two point between one point five, sabihin na natin, sabihin na natin para safe ako, hindi lumampas ng two point five yung, but, but I have the figures, Your Honor, kaya lang para lang mabilis po tayo, Your Honor. Hindi lumampas ng two point five yung N E P nila, pero ang ang G A A po nila is um magkano ba? twenty billion. So, nagulat ako. Sabi ko, um, with in fairness doon sa mga district congressmen, Your Honor, hindi naman sa, hindi po nila kaya gawin yun. Hindi kayang gawin ng, ng regular congressman na magdagdag. Hindi naman po sila miyembro ng Committee on Appropriations. Parehong first-term congressman po yun. So hindi nila kakayanin magdagdag ng ganun kalaki. Kasi ang hirap po, di ba? In my case, um, nag-request ako one point two billion, ang na, nabigay lang five sixty-nine. So paano namang itong congressman na to, makakapagdagdag siya ng ganun kalaki? So chinek ko na po, sino yung naglagay ng mga pondo doon.
Sige po.
Tapos po, um, nagulat din ako kasi siyempre makikita ko doon sa proponent, tsaka doon sa, sa um, district congressman. Nagulat po ako na, um, for example, um, alam ko po kayo dating party list, Your Honor. Pero may dalawang party list po doon, nasa BICAM lang, hindi ko alam yung sa small committee, ay nadagdagan sila ng two billion.
Anong party list po?
Um, ako Bicol at um, B H W po. Eh, ang, ang, ang alam ko po, Your Honor, ang party list congressman, ang allocation po yata, kung hindi ako nagkakamali, but I'm sure you know better, is one hundred to one hundred fifty million lang.
Tama po yun. Kapag ka kayo po ay party list representative, tuwang-tuwa na po kayo pagka nakakuha kayo ng one hundred seventy million. Eh. So sinasabi po ninyo, isang dalawang party list yan, dalawang billion po yung nakuha sa BICAM.
Sa BICAM po. So hindi ko na po na-check, Your Honor, yung ano, kasi one-man team to, ako mismo nag, ah, ano-ano nito eh. So hindi ko,
Balikan po natin yung sinabi nyo uh, without any offense meant dun sa representative po dyan sa Mindoro Oriental at saka Mindoro Occidental. Kayo na po ang nagsabi na parang wala naman sila sa kalagayan ng manghingi ng ganong kalaki sapagkat hindi naman sila kasing sikat ng isang Toby Tiangco.
hindi po.
Kung kayo nga po eh, nanghingi ng ganito, eh kalahati lang ang naibigay.
<laughs> Hindi po, hindi po.
Sabi po nyo kanina, hindi sila lalampas ng at least two point five B Pero ano pong nakita ninyo? Lumam- naging twenty sa makatwid, magkano po yung nadagdag? Sangayon po dun sa inyong na nakita.
Yun, more seventeen, ganyan, di ba? From two, sabihin mo two point five to twenty, di seventeen point five. Tapos ang isang nakita ko po doon, under proponent, nagulat po ako na yung proponent ng mga dagdag sa distrito na to under BICAM is um, si Congressman Zaldy Co na thirteen billion.